Okay, mga kamukil, time check. Malapit na alas kwatro. So pauwi na tayo sa Tigato Project mga kamukil, no? At nandito tayo sa Catalunan. Update tayo dito mga kamukil sa aming trabaho, no? Sa Catalunan D nine. Sa aming trabaho dito, nine days namin mga kamukil, no? At nagtatrabaho dito. Bali, pitong tao kami dito mga kamukil, no? At ako paispat-ispat lang ako dito sa mga trabaho na pinaka-importante talaga. Okay. So ayan, kung nakikita nyo mga kamukil, ito yung pinaka-main gate nila sir na. O, dito tayo, mauna. Oh, grabe, sira yung sapatos ko pala mga kamukil, oh. Trabaho. Bali, ito yung trabaho ko ngayon mga kamukil. Itong poste na to, pagtatanim nito. O, para mapatuloy na yung pile doon. Yan, mamaya puntahan natin yan. Nakapag-pile na kami dito mga kamukil. O, ganito yung mangyayari mga kamukil, basta repair. Yan o, unti-unti namin sinira. Tapos binalbag. Yan, ito matatanggal tong wall na to. O, kita nyo yung tansi na yan. Yan yung ating susundan sa pile. O, malilipat dito. Yung purpose nito, natanggalin to para lalaki yung driveway nila sir dito. Okay. So, pagdating ko dito ka na mga kamukil, tinibag ko kaagad to. Yan. Pati yan, sinira ko kaagad. Saka ito, binuhusan, uh, tinanim din namin to ngayong araw na to. Bali, dalawang parilya yung tanim namin. Kasali pagsisira mga kamukil. Oh. Ito. So, kanya-kanya kami diskarte dito mga kamukil. Kanya-kanyang trabaho, no? Bawat isa sa amin may nakatukan na trabaho. Bukas po, pormahan na naman to. Ito, para mabuhusan. So, yung purpose nito, yan, yung napapansin nyo yung ating parilya is kakaiba siya, no? Hindi siya kwadrado, pa square, uh, ano siya, rectangular. So, ito, flashing lang tawag dito mga kamukil, yung poste natin, kung gaano kalap lapad yung C H B natin, gano'n lang din yung kalaki yung ibubuhos natin. So, kasali plastering nito, magiging six inches yung finish nito, kasali plastering. So, dito, yung ipupurma natin dito ng harap, nasa four inches lang siya yung ipupurma natin. Uh, pagdating naman dito, twenty-five inches to, papunta doon. Yan. Oh, magiging flashing lang siya. Kung titingnan to dito sa loob mga kamukil, walang uh, poste na makikita dito. Parang lahat pile lang. Oh, binuhusan na namin. O, bukas pupurmahan yan. Okay. So, ito na mga wall mga kamukil, tibag to lahat, sisirain to. Mula dyan, papunta dito, titibagin yan. So, makakatulong na yan sa ating pangtambak dito, no? Medyo maminos-minosan yung gastos ng ere pa sa pamamagitan nitong tambak. Then ito mga kamukil, dry wall, sisirain dito. Kasi napapansin nyo yung parilya na yun mga kamukil. Yan, sagad yun. Yan, papunta dito. Pagdating dito, uh, interlocking tayo na C H B. Paliko dyan. Ito yung mahirap mga kamukil. Paliko dyan, interlocking. Pagdating dyan, magkakaroon na naman siya ng kunting interlock, no? Kasi dapat sana nito, itong parilya na to, ah, uh, Nandun, makaurong siya ng konti. Ang problema, gusto ng may-ari, kailangan kung ano yung lapad sa layout namin doon, papunta doon, ano yung haba niya, nasa kalahati talaga yung partition. So hindi tumama. Pagdating kasi dito, itong hallway na to yung masusunod. one twenty yung gusto niyang opening dito. So mula dyan yung one twenty. So bale, gusto niya ito yung kukunan ng uh, layouting. Ganito pa rin yung forma. So kaya ganyan ang nangyari, no? Ma ano yung interlocking ang importante, nakuha natin yung dalawang kwarto dyan, pareho yung laki. So itong poste na to, uh, ito yung kapares niya, yung nandun. Okay. So pagdating naman dito mga kamukil, ito matitibag to. Itong C R na to, C R nila to dati, matitibag to. So maglalagay din tayo ng poste dito. Karugtong nun. Yan. Napapansin nyo malayo siya masyado. Dapat pagdating sa gitna, maglalagay tayo ng poste, no? Dito. So, ang diskarte ko dito mga kamukil, lahat flashing lang to. Flashing yung banat namin dito. And then, maka-roof beam tayo sa taas. So, ground floor lang to mga kamukil, ha. Maka-roof beam tayo, palibot talaga nitong bahay na to. Okay. While dito mga kamukil, ito na yung forma. Yan yung trabaho ni Master Bonnie, binuhusan na yan. So, kung napapansin nyo yung forma namin, ayan o. Tubular. So, napakatipid, no? Uh, sa iba to, tadtad na ng kahoy. So, itong diskarte namin, matipiran. Right. Dito nakapag-file na kami. Ito yung trabaho namin kahapon mga kamukil, tatlong poste. Papunta doon. Yan. Si Jimmy, siya nakatuka dyan. Palibot dito mga kamukil, yung isang span, okay na yan, no? Bali, sumubra kami sa pagbuo. So, yung mangyayari, yung ano na yan mga kamukil, yung poste na yan, yung nakausli, uh, titibagin namin yan kasi yan yung magiging roof beam natin. Palibot nitong ano na to, bahay na to. So, kung napapansin nyo, wala tayong nosing sa loob. Ha? Kasi, ang mangyayari kasi mga kamukil, pag may nosing sa loob, uh, yung space sana, kung maididikit ka, hindi natin maididikit kasi may nosing. So, plain lang to lahat sa loob mga kamukil. Ang nosing nito nasa labas lahat, no? So okay naman kay sir, at least magagamit lahat ng space sa loob, no? Kung maglalagay kasi tayo ng nosing dito, two inches. So instead na may ididikit tayong kama dyan, mag, hindi natin madidikit, magkakaroon talaga siya ng awang. Halimbawa, ito yung nosing natin, nandito, two inches, nakausli. So imbis ididikit natin dyan, kung madidikit natin dito na part, pagdating dito hindi, kasi may nosing siyang two inches papunta dito. So magkakaroon ng awang dito two inches. Hindi daw magagamit lahat. O, sa ganitong paraan, walang nosing sa loob. Lahat, kahit saan ka pwedeng dumikit, ididikit mo, no? Yung mga bagay-bagay dito na sa loob, madidikit natin. So yung details ng ating Ah, mga header mga kamukil, lahat po yan. Ah, lentil beam, no? O, lentil beam po yan. O, yun yung gusto ng may-ari talaga, matibay yung gusto niyang trabaho. O, kaya patibayan, ito yung gagawin natin. O, depende na yan sa diskarte mga kamukil. Meron din nakasanayan natin na paglagay natin ng header dyan na kahoy, lagay tayo ng dalawang twelve millimeter o di kaya isang sixteen millimeter o di kaya dalawang ten millimeter, tapos patong kaagad ng C H B, no? Yun yung nakasanayan. O pagka gusto matibayan, ito, lentil beam tayo. O, lahat ng header dito makikita natin, lentil beam yan lahat. O ayan, Master Nando, patuloy na dyan. O bukas mga kamukil, mabuo na to siguro. Sagad na to papunta dyan, punta doon. O yung isa naman, pagkatapos ni Jimmy dito bukas, patuloy si Jimmy doon sa isang spand. Okay. O by Sabado, dyan na tayo sa partition. O yung details namin dito mga kamukil, uunahin namin sa pagbubong tong dito na part, itong part na to, kalahati. O pagkatapos, yung kalahati na naman, yung isusunod natin dito na part, no. O mahuhuli to dito. Dito kasi wala na masyadong trabahuin dito, wala na masyadong tibagin. O lahat magagamit dito. Ito lang na part dito matitibag, kaya ito yung malaking trabaho dito. O, pagdating dito, magkakaroon tayo ng uh, C R dito, back to back, may C R dito, may C R din dun sa likod. Yan, napapansin nyo may mga dowels tayo. Ayan o. Ayan yung magiging C R niya. Tapos yung pintuan nito nandito malalagay. O, dyan banda, yan yung dining area nila sir, no? Napakalaki yung dining area nila. Ito naman, ito yung exit door. Papunta dun sa labas, papunta sa garahe. O, ito mga kamukil, ito yung dalawang kwarto. Yan. Isang kwarto doon, isang kwarto dito. Dalawang kwarto malalagay dito. Nung una, tatlo yung pinagawa niya. Kaso lang maliit. O, ayaw niya. O, malaki na to mga kamukil, napakalaki nitong dalawang kwarto na to. O, bali sa loob ng bahay na to, apat na kwarto yung gagawin natin. Ito. Dalawa dito. At saka ito dito. As is na tong kwarto na to. Pati ito, no? So yung hallway natin dito, uh, hallway dyan, pa-letter L papunta dito. Tapos dyan yung pintuan sa kabilang kwarto. Ayan. O, bali yung partition na yan, yan yung gagawin nating konkreto. Tapos yan na yung magiging partition dito sa kabilang kwarto, pati dun sa kabilang kwarto. Right. So yan lang muna yung update natin mga kamukil, no, sa pagkangayon. Uh, malaki-laki pa yung titibagin namin. Uh, sisirain pa natin itong bubong, pati itong C R, ito, itong C R mga panghuli na namin itong titibagin, no, para may magamit din kami. O di kaya matitibag to.
Oh, no choice na tayo dito kapag uh, kailangan na talaga itong tibagin kasi ito magiging kwarto to. Okay lang pag matambakan lahat to mga kamukil, tatambakan na. Uh, wala nang maano dito. Tibag na to lahat itong partition na to ito. So, ititira lang natin yung toilet bowl. O anuhan na lang natin, gawa ng diskarte, no? Kumbaga tabunan lang natin ng trapal o ano mang pwede nating itabon para hindi lang tayo makita. Okay. So yan lang muna mga kamukil, no, yung ating update dito sa Katalunan. Let's go mga kamukil. Punta tayo ng Tiga to.